<clears throat> Ayan po, na ito na po tayo sa mag-asawang bato sa Barangay Villa Hiwasayan. Ito po yung tinatawag nilang mag-asawang bato dahil napakalaki at hindi talaga naghihiwalay yung mag-asawang bato na yan. So, ayan po yung isa, yung isang malaking malaki. Ayan po, o yun.
Ito ni Mama.
Ayan.
Nakita ko yung
Tapos, ayan. Tapos, ayun to naman po yung isa. Ayan yung napaanuhan ng, hindi po yung nakausli yung nasa mismong tubig. Ayun po yung nasa, ayun yung sa dulo. Kita nyo po yung malaking bato. Tapos yan yung mag-asawa. Tinatawag po yan nila na mag-asawang bato. So yun po ang alamin ko sa sunod kung bakit tinatawag na mag-asawang bato. Pero sabi nila kasi hindi nga daw po naghihiwalay. Ayan, mukha lang po yung mababaw. Ayan, medyo malabo na at wala nang ulan. So pero napakalalim po niyan. Yung tubig lalo na dun sa ilalim ng bato. Yung bato na yan po ay may tubig yun po yan sa ilalim. Napakalalim po yan. So kadalasan po dito yung nangingilaw, yung mga taga dito naghahanap, nangingilaw ng hipon o kaya isda. So ayan. Dito nyo po ito matatagpuan sa Barangay Villa Hiwasayan po. So ayan po. Tapos yun pong nakikita nyo, yun po yung dam. Ayun po yung, ay saan ba? Ayan, ayan po. Yun po yung dam ng Villa Hiwasayan. So ayan lamang po. Ayan, pakita ko sa inyo ng ano, malapitan yung ano, yung mag-asawang bato. Ibaba kamera ko po. Hindi po kasi ako marunong <laughs> hindi po ako marunong lumangoy. Kaya ayan, dito lang tayo sa tabi. Ayan. Ayan guys, sa gusto pong dumayo dito, ayan, tanong nyo lamang po ang Barangay Villa Hiwasayan. Ayan, so kung gusto nyo pong sumama dito sa mag-asawang bato o gusto nyo mamasyal, talagang maganda po. Hindi lang ako makapunta doon gawa ng hindi ako marunong lumangoy. Ayan, yung maglula. Ayan si Bella. So, dito lang ako sa tabi. Kawawa naman. <laughs> Ayan, ayan. Bye-bye! Ayan, so, bababa tayo. Malalim kasi. So, dito tayo sa unahan. Ah, ayan, mabato lang siya, mabato. Ayan. Ayan. Ingat-ingat talaga gawa nung madulas. Ayan.
Ayan. Ayan, guys. So, ayan, medyo na ito tayo sa malapitan. Ayan. Ayun po yung isa. Ayun. So, ayan, ito tayo sa mag-asawang bato. Dito po yan sa Barangay Villahiwasayan. Ayan po, sobrang lalim niyan. Ito, sobrang lalim. Dito lang ako sa, ayan, hanggang tuhod. <laughs> Kasi hindi nga po ako marunong maglangoy. Oy, madulas yan. Ayan, guys. So, ayan po, kami po ay pauwi na. Ayan, tanghali na. Ayun naman po, nakikita nyo doon, yun po yung dam. Dam po yan. So, ayan. Ayan. Ayan po yung isang, ayan po yung asawa. Ito po yung isang asawa. Ayan. So,
Yan ang mga anak.
Yan yung mga anak, yung dalawang bato na yan. Na malalaki din. So, napakalalim niyan.
Ano, Mama? Asan ang anak?
Ay! May sabon na nga ate suso.
Ayan.
Mama, hintay.